Hoy, trending na trending ngayon tong ganitong luto ng barbecue liempo guys. Hindi na kasi tayo gagamit pa ng uling para makapagluto nito. At di ka na din makakapag-create ng maraming usok na minsan ay nakakahiya sa kapitbahay. Sa loob lang ng kusina natin ay makakapagluto na tayo ng masarap at juicy na barbecue liempo. Ano pang hinihintay natin? Let's start! Dito guys ay meron tayong eight hundred fifty grams ng pork liempo. Pero tong gagawin natin barbecue liempo recipe ay good for one kilo recipe talaga. Hinugasan na natin yan maigi ng dalawang beses at ganito kakapal yung pagkakahiwa. Para damang-dama at lasang-lasa natin yung ating magagawang barbecue. Lagay lang natin sa bowl yung mga karne at sisimulan na natin magtimpla ng pang-marinade dito. Maglalagay tayo dito ng half cup ng toyo. Hindi talaga nawawala ang toyo guys, no? Pagdating sa pagmamarinade ng barbecue. Sunod na natin dyan ang two tablespoons ng brown sugar. Next ay itong minced garlic. Bali, apat na cloves po ng bawang ang ginamit natin dito guys. Sunod na natin dyan ang pamintang pino. Next ay two tablespoons ng ketchup. Bale, banana ketchup lang po ang gamit natin dyan. At para mas malasa, ay maglalagay din po tayo dyan ng oyster sauce. sixty grams po itong nabili natin na nasa sachet. Estimate ko na nasa three tablespoons ng oyster sauce yung laman nitong isang sachet. Next nating ilalagay dito ay anim na pirasong mga kalamansi. Pisain lang natin yan sa strainer para di mapasama yung buto. Isa rin tong kalamansi sa hindi nawawalang ingredients sa barbecue guys, no? Mas masarap po kasi kung may malalasahan tayo sa barbecue na konting citrusy flavor para kahit papaano ay hindi tayo madaling maumay dito. Halu-haluin na natin yan hanggang sa magsama-sama na ang mga ingredients natin dito. After mahalo ay ilalagay na natin dyan yung magdadagdag linamnam sa ating barbecue. Maglalagay tayo dito ng isang bote ng Sprite. Yung nilagay ko diyan ay yung nasa maliit lang na bottle. Pwede naman po kayong gumamit ng ibang lemon lime soda guys. Hindi naman po limited lang sa Sprite ang recipe natin. Halu-haluin hanggang sa magsama-sama na yung ingredients na inilagay natin dito. Matapos na yan ay tatakpan na natin yan ng cling wrap or anything na pwede ninyo ipangtakip dito. I-marinate lang natin ito ng nasa isang oras. Balikan na lang natin yan after ng one hour. Yan na nga guys. After ng one hour ay pwedeng pwede na nating lutuin yan. Sa pagluluto nito ay una, kailangan po muna natin itong i-sear ng five minutes per side. Di na nga po pala tayo naglagay dyan ng mantika guys ha. Lutuin lang natin yan under medium heat. Ginagawa nga po pala natin ang pagsi-sear para makapag-create po tayo ng crisp browning sa outer layer ng ating liempo. Yan guys, ganito yung kailangan nating makita sa liempo. Yung may konting touch ng sunog ng pagkakaprito. Pwede na natin yung hanguin guys.
Next step naman ay lumipat na tayo sa medyo malaking pan para mapagkasya natin yung mga liempo. Dito ay ilalagay na natin yung pinang-marinade natin kanina. Takpan at pakuluan lang muna natin itong mga liempo dito, guys. Alam kong natatakam ka sa ating barbecue liempo at alam ko din na interested ka sa kung paano ito lutuin. Kung nagustuhan mo itong way ng pagluluto natin ng barbecue, pwede po bang pusuan mo naman itong video natin at mag-comment ka lang po ng barbecue liempo is the best. Maraming salamat po! Occasionally guys, bali-baliktarin lang natin ang mga liempo para maluto din yung kabilang side nito. Maintain pa din po natin sa medium heat yan guys. Ang goal lang naman natin dito sa part na ito ay lumambot ang karne at matuyo yung sabaw nito. Sa ganito kasing paraan, mas magiging juicy at tender yung magagawa nating barbecue. Unlike ng luto sa uling, minsan makunat pa yung karne, di ba? Lalo na kung makapal yung hiwa ng baboy. Makakaiwas pa tayo sa pait na sunog-sunog na part ng barbecue na malakas makapagpa-cancer. Fast forward sa ating niluluto ay eto na nga, nawala na ng tuluyan yung sabaw at kumapit na ng husto yung mga pampalasa dito sa ating barbecue. Yung mga nakikita nyong black ay hindi po yan sunog ha, yan po yung natuyong marinade sauce na tinimpla natin. Kung titingnan nyo guys, sobrang juicy at hindi tuyot ang pagkakaluto natin dito. Kapag ganyang tuyot na talaga yung sabaw guys at nag-uumpisa ng magmantika, ay pwede na po natin yung hanguin. And ready to serve na itong malinamnam, malambot at juicy na barbecue liempo. Partneran lang natin yan ng toyo kalamansi sili na sausawan. Ay nakaw! Talagang mapaparami ang kain nyo dito. O, di ba guys? Hindi na natin kailangan pang bumili, magpabaga pa ng uling, at mag-create ng maraming usok para lang makagawa tayo ng masarap na barbecue liempo. Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!
Ulit nga.